Ang Ghost Special Operations Unit ng Ukraine ay binubuo ng ilan sa pinaka-epektibo at mahusay na mandirigma sa mundo. Nagsagawa na sila ng hindi mabilang na matagumpay na mga pag-atake sa buong digmaan hanggang ngayon at madalas silang napapabalita sa mga balita matapos sirain ng mga drone nila ang mga radar, eroplano at kagamitan ng Russia. Ngayon, muling umatake ang puwersang ito. Winasak ang panangga ng Russia sa Crimea at iniwang bukas ang malaking bahagi ng teritoryo sa susunod na pag-atake. Noong Oktubre dalawampu't anim, iniulat ng Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine. Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine, ang bagong pag-atake ng Ghost sa tatlong Russian radar system sa Crimean Peninsula. Ibinahagi sa Telegram post ng Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine ang detalye at epekto ng pag-atake. Nangangaso na ang mga multo ng Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine. Tatlong radar at isang landing craft ng Muscovite ang tinamaan sa Crimea. Mahusay na nakaiwas sa kalabang air defense missiles. Ang mga drone ng espesyal na unit ng Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine ng Ministry ng Depensa ng Ukraine. Nagpatuloy ang mga multo sa pagsira ng radar equipment ng mga mananakop sa Crimean Peninsula. Sunod na inatake ng mga scout ang radar siyamnapu't anim L anim ng S four hundred Triumph Anti-Aircraft Missiles Missile System, Radar P labing walo Terek Radar limampu't lima Z walo anim U N E B O U, Landing Craft B K labing anim. Tulad ng madalas nitong gawin, nag-upload din ang Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine ng video ng aerial assault. Sa drone perspective, makikitang mabilis bumiyahe ang bawat drone at ilang beses na nakaiwas sa mga air defense missile bago tuluyang tumutok at magdulot ng matinding pinsala sa target nila. Hindi na nagbigay ng karagdagang detalye ang ulat ng Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine kung ang apat na target ay tuluyang nawasak o basta lang nasira. Pareho mangyari, malaking tagumpay ito. Kahit na nasira lang ang mga radar, aabutin pa ng oras, pera, at mga kagamitan bago sila muling maging ganap na operational. Hindi lang ito simpleng radar system. Kabilang pa sa pinakamagagandang teknolohiya ng Rusya, ang siyamnapu't anim na anim radar ay mahalagang bahagi ng S four hundred air defense system ng Rusya na ginagamit para pigilan ang mga misil ng Ukraine. Dinisenyo ito para matukoy ang lahat ng altitude. Kaya ng radar na ito, nasubaybayan ang iba't ibang banta sa himpapawid, kabilang ang ballistic missile na supersonic ang bilis. Ipinagmamalaki nito ang detection range na hanggang isang daan at pitong milya tatlong daan at animnapung degree coverage at kakayahang subaybayan ang isang daang target ng sabay. May mga ulat na tinawag ang radar na ito bilang perpektong panlaban sa United States Supplied High Mobility Artillery Rocket System ng Ukraine. Bagaman di tiyak ang presyo ng radar, ang S four hundred system ay karaniwang nagkakahalaga ng dolyar, limang daang milyon. Kung walang radar, humihina ang sistema. Naiiwan ang mga Ruso na may tambak ng bakal na halos kalahating bilyong dolyar ang halaga. Mas maliit ang tsansa na makita o masabat ang paparating na target ng kalaban. Ang Nebo U two ay isa sa mga mas sopistikadong radar sa arsenal ng Russia. Gumagana ito sa mataas na frequency at dinisenyo para sa long range na pagtukoy ng mga target sa himpapawid na may iba't ibang bilis at taas. Sa madaling salita, kaya nitong magbigay ng malinaw at komprehensibong larawan ng paparating na banta mula sa himpapawid mula daan-daang milya ang layo, na may pinakamataas na epektibong saklaw na tatlong daan at pitumpu't tatlong milya. Bawat sistema ay sinasabing nagkakahalaga ng humigit kumulang isang daang milyon. Pero para sa pananaw ng Rusya, masasabi nating napakahalaga ng Nebo U pagdating sa pagtukoy ng anumang mga misil ng Ukraine o mga grupo ng drone na maaaring papunta sa kanilang direksyon. Nagbibigay ito ng maagang babala at oras para makapaghanda ng depensa. Ang P labing pito Terek Radar ay isang mas simple at lumang sistema mula pa noong panahon ng Unyong Sobyet. Ito ang naging kahalili ng naunang P labindalawa radar system at nagsimulang gamitin noong isang libo siyam na raan at pitumpu. Hindi man ito kasing halaga o advanced ng iba, maaasahan at kapaki-pakinabang pa rin itong early warning system para sa Russia na may isang daan at limampu't limang milyang saklaw dahil marami sa mga moderno at mahal na radar ng Russia ang nasira sa mga nakaraang pag-atake. Kailangan nila ng mas maraming lumang sistema hanggat maaari dahil ang mga radar ay sa totoo lang mga panangga. Bagamat wala silang kakayahang umatake, napakahalaga nila pagdating sa depensa. Tinitingnan nila ang malalawak na bahagi ng lupa. Palaging sinusuri ang kanilang paligid sa lahat ng direksyon. Kinokolekta nila ang impormasyon para sa mga mas agresibong bahagi ng arsenal ng hukbo, gaya ng air defense system at interceptor missile, para madaling mapuksa ang banta. Kung walang radar, walang halaga ang mga air defense. At iyan ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit ginawa ng mga Ghost ng Ukraine at iba pang mga koponan ng drone operator na pangunahing target ang mga Russian radar nitong mga nakaraang panahon. Ilang araw bago ang kahanga-hangang pag-ataking ito, iniulat ng Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine ang isa pang airstrike sa Russian radar noong gabi ng Oktubre dalawampu't tatlo hanggang madaling araw ng Oktubre dalawampu't apat.
Kasama sa operasyong ito ang mga target na nakakalat sa tatlong okupadong teritoryo, Zaporizhia, Kherson, at Crimea. Gaya ng dati, naglabas ang Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine ng detalyadong ulat sa kanilang opisyal na Telegram channel kung ano ang nangyari at alin ang mga tinamaan. Nawasak ang dalawang radar station ng kalaban, Nebo at Sambok. Eksklusibong video mula sa Special Forces ng Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine. Isa pang malaking puwet, noong Oktubre dalawampu't tatlo dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima winasak ng mga masters ng Department of Active Operations ng Main Directorate of Intelligence ng Ministry of Defense ng Ukraine ang tatlong mamahaling air defense system ng Russian Occupation Army, Self-Propelled Firing System mula sa Buk M three Air Defense System. Dalawang isa L isa isang siyam Nebo S V U radar, ang mga air defense system ng mga Muscovite ay nawasak sa pansamantalang sinakop ng mga teritoryo ng Zaporizhia, Kherson na mga rehiyon at ng Autonomous Republic ng Crimea. Ngayon, bahagi ng parehong pamilya ng Nebo na mga radar tulad ng Nebo U at Nebo M, ang Nebo S V U ay ipinakilala noong dalawang libo at isa. Gumagana ito sa mataas na frequency, kayang umabot ng daan-daang milya at matukoy ang mga kalabang eroplano at iba pang lumilipad na bagay na may maliit na margin ng error. Pwedeng ipares ito sa S three hundred at S four hundred Air Defense Missile Systems para magbigay ng impormasyon sa mas epektibo at tumpak na pagkilala at pagkuha ng target. Mahalagang tandaan, gayunpaman, na iniulat ng Ukrainian Defense News Agency na Militani na ang mga radar na tinutukoy ay aktwal na mga unit ng Niobe S V at hindi N E B O S V U. Ang Niobe S V ay three-coordinate radar system na ipinakilala sa Russian Air Defense Units noong dalawang libo at labing-anim. Kaya nitong matukoy ang parehong aerodynamic at ballistic na bagay. May maximum na operating distance na tatlong daan at sampung milya at kayang makadetect ng banta hanggang apatnapung milya ang taas. Kahit alin paman, kung ito man ay N E B O S V U o N E O B S V na mga radar, pareho silang mahalaga at napakahalaga pagdating sa pagbibigay ng maagang babala at pagtulong sa Russia na kontrahin at salagin ang mga drone, misil at iba pa ng Ukraine. Pareho silang itinuturing na mataas ang prioridad at mataas ang halaga bilang mga target. At ang mapabagsak ang dalawang radar ay isang magandang araw para sa Ukraine, anuman ang mangyari. Naglakip rin ang Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine ng video bilang ebidensya ng pag-atake na kuha sa drone habang papalapit sa target, kasama ang Buk M three Surface-to-Air Missile System Launcher. Ang Buk M three ay ang bagong bersyon ng matagal ng Air Defense System Series. Bagamat ang mga naunang Buk ay mula pa noong Soviet era, mas moderno ang M three, may advanced electronics at kahangahangang kakayahan. Kaya nitong pabagsakin ang target na bumibiyahe sa tatlong libong metro kada segundo o anim na libo at pitong daang milya kada oras na siyam na beses ang bilis ng tunog. Maganda rin ang abot, mataas ang katumpakan, at pagiging maaasahan nito, kaya madalas nitong natatamaan ang mga target. Bukod pa rito, napakabilis nitong ilipat at kaya nitong targetin hindi lang ang mga banta mula sa himpapawid, kundi pati na rin ang mga nasa lupa at dagat. Ang bawat sistema ay nagkakahalaga ng dolyar, apatnapu't limang milyon. At kahit na maaaring nasira lang ng pag-ataking ito ang sistema at hindi tuluyang nawasak, napahina pa rin nito ang Kremlin. May isa na namang malaking bayarin sa pagkumpuni. Kamakailan, nagdiwang ang Ukraine matapos matagumpay na atakihin ang isang Russian radar system sa Crimea. Noong Oktubre dalawampu, iniulat ng Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine ang pagkasira ng Russian Voldai radar sa Dzhankoy Airfield, hilaga ng Crimean Peninsula. Ayon sa ulat ng intelihensya, gumamit ang espesyalistang unit ng Department of Active Operations ng mga drone para matukoy at atakihin ang maingat na tinagong Russian installation. Ang radar na tinutukoy ay moderno at mahal, na nagkakahalaga ng halos dolyar lima milyon bawat isa. Gamit nito ang three-coordinate X-band radar, Unmanned Aerial Vehicle Control Channel, Direction Finding System, at Opto-Electronic Tracking Module para matukoy at subaybayan ang mga target. Dinisenyo ito para matukoy ang mga drone. Malinaw na, sa kasong ito, hindi sapat ang kakayahan nitong makadetect para mapigilan ang aerial assault ng Ukraine. Pero sinasabing ang Voldai radar ay isa sa pinaka-advanced na air defense at electronic warfare na kagamitan na meron ang Russia ngayon. Ang pagkawala ng ganitong kagamitan ay hindi lang usapin ng pera, kundi usapin din ng dangal at kumpiyansa dahil malamang hindi inasahan ng mga komandante ng Russia na ang isang napakamahal at advanced na kagamitan ay masisira lang ng ilang murang at simpleng drone ng kalaban. Unti-unting naiipon ang epekto ng mga pag-atake at bagamat hindi laging multo ang dahilan, madalas silang sangkot sa pinakamapaminsala at mapagpasyang mga pag-atake. Noong huling bahagi ng Setyembre, halimbawa, nagbahagi ang ahensya ng militar na intelihensya ng Ukraine na Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine ng video footage at detalyadong ulat ng matagumpay na pag-atake ng multo sa malalim na bahagi ng sinakop na Crimea. Ang target sa pagkakataong ito ay ang Kadzha Air Base na matatagpuan sa labas lamang ng lungsod ng Sevastopol.
na siyang pinakamalaking lungsod, lungsod sa rehiyon ng Crimea. Ang mga drone na ito, na pinapalipad ng mga ghost operator, ay sumira ng apat na piraso ng kagamitang Ruso, dalawang transport plane at dalawang radar station, dalawang A N dalawampu't anim na eroplano ng kalaban at mga coastal radar. Panibagong biktima ng Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine Ghost sa Crimea. Ayon sa Special Unit ng Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine, ng Ukrainian Ministry of Defense, patuloy na nilalansag ng mga ghost ang mga kalaban at mahahalagang target sa teritoryo ng pansamantalang sinakop na Crimea. Sa pagsalakay sa peninsula, sinunog ng Special Forces ng Ukrainian Military Intelligence ang dalawang A N dalawampu't anim ng mga Ruso at tinamaan din ang Surface Radar Station at Coastal Radar M R ten M one M I S M isa ng kalaban. Naitala sa buod ng General Staff ng Armed Forces ng Ukraine para Setyembre dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima ang pagkalugi ng Russian Occupation Army sa Crimea dahil sa Main Intelligence Directorate ng Ministry of Defense ng Ukraine Mandirigma. Ang A N dalawampu't anim ay multi-role transport plane na ginagamit sa pagdadala ng kargamento, tauhan, at paglilikas ng mga sugatang sundalo mula sa labanan. Ayon sa ulat, parehong sumabog ang dalawang eroplanong tinarget at naging malaking bola ng apoy. Sabi ng mga analysts, pareho silang may gasolina at posibleng aktibong ginagamit ng mga Ruso. Pero mas mahalaga marahil ang dalawang radar na tinarget at pinabagsak ng Ukraine dahil nagbibigay ito ng mahalagang impormasyon sa mga tropang Ruso sa Crimea tungkol sa kalangitan, karagatan, at mga paparating na Ukrainian drone, missile o sandata. Dahil sa mga multo at iba pang drone operator ng Ukraine na wala na ang mga radar na iyon. Ganito din ang nangyayari sa maraming radar sa mga sinakop na teritoryo, lalo na sa Crimea. Noong Setyembre, tatlumpu isa na namang radar sa rehiyong ito ang nabura sa mapa. Nag-post ang Ukraine Special Operations Forces Command sa Facebook tungkol sa eksaktong nangyari. Tinamaan ng S S O ang istasyon ng radar ng S four na raan Triumph Air Defense System sa Crimean Peninsula noong Setyembre tatlumpu. Tinarget ng Special Operations Forces ang radar station ng Russian S four na raan Triumph Anti-Aircraft Missile System. Simbolikong dinepensa ng mga strike drone ng S S O ang mamahaling air defense system ng kalaban na nakatutok laban sa unmanned aerial vehicle. Ang radar station ang mata ng S four na raan Triumph Complex. Kung walang pagmamanman at paggabay, nawawala ang kakayahan ng sistema na lumaban. Patuloy na pinipinsala ng mga unit ng S S O ang kalaban, dahilan ng mabilis niyang pagkawala ng kakayahang magsagawa ng operasyong militar. Ayon sa post, ito ay mahalagang tagumpay at simbolikong atake. Ginamit muli ng Ukraine ang mga drone para sirain ang sistemang panlaban dito. At lahat ng mga pag-ataking ito ay bahagi ng iisang kampanya. Kampanya para buwagin ang depensa sa himpapawid ng Russia sa mga sinakop na teritoryo ng Ukraine gaya ng Crimea. Kapag tinatarget ng Kiev ang radar o missile system, nababasag ang panangga ng Russia at humihina ang depensa nito. Pinapahirap nito sa Kremlin na protektahan ang nasakop nilang teritoryo habang nagbubukas ng koridor para sa mga susunod na atake. Kaya laging nakatutok ang Ukraine sa N E B O radars at S four hundred air defense systems. Isa itong napaka-epektibong taktika na lumilikha ng mas marami at positibong oportunidad para sa Ukraine habang sumusulong, habang iniiwan naman ang Russia ng dumaraming problema na kailangang lutasin. Una, gaya ng nabanggit, mahal ang mga radar at air defense systems na ito. Ang iba ay umaabot sa sampu-sampung milyong dolyar o higit pa. May mga naayos pa kalaunan. Pero ang iba, tuluyang nasisira kapag tinamaan ng explosive drone ng Ukraine ang mahahalagang bahagi. Dahil dito, napipilitang gumastos ang Russia ng daang milyong dolyar para ayusin o palitan ang mga kagamitan. Sa ngayon, may malalaking suliraning pang-ekonomiya ang Kremlin, pabago-bago ang halaga ng ruble, mataas ang implasyon, at malaking bahagi ng budget ng Kremlin ay para sa militar. Ang bansa ay nahaharap din sa lumalalang krisis sa gasolina, kung saan naiulat ang kakulangan ng gas sa maraming rehiyon. Salamat muli sa matalinong estratehikong drone attacks ng Ukraine sa mga pasilidad ng gasolina. Sa ganitong kritikal na yugto ng digmaan, nakakaunti ang tagumpay at nanganganib ang pasilidad sa loob ng bansa. Hindi kayang tiisin ng Russia ang ganitong mahal na pagkalugi sa kagamitan. Bukod pa sa lahat, wala silang ilang bilyong dolyar na nakatabi para tustusan ang gastos sa pagkukumpuni ng radar o mamahaling pamalit. Isa pang malaking issue ay tuwing natatamaan ng Ukraine ang Russian radar o air defense system, bumababa ang tiwala sa teknolohiyang iyon. Sa unang tingin, ang mga radar na kadalasang nagkakahalaga ng sampu-sampung milyon, ang iba ay umaabot pa sa isang daang milyon, at ang buong air defense system ay mas mahal pa, ay inaasahang kayang makakita ng daan-daang milya sa lahat ng direksyon. Hindi dapat madaling masira ang mga murang first-person view drone. Kailangang makita agad ang paparating na drone at gumana ang air defense para mapabagsak ang mga ito bago makalapit. Palaging ipinapakita ito ng Ukraine, kung saan madalas magpadala ang Rusya ng maraming drone sa iba't ibang bayan at lungsod. Pero natutukoy ng kahanga-hangang layered air defense complex ng Kyiv ang mga ito.
at napapabagsak ang karamihan bago pa man sila magkaroon ng pagkakataong makapinsala. Mas hindi organisado ang Russian air defense kaysa sa kalaban. Marami sa kanila ang sistematikong binura sa mapa sa pamamagitan ng maingat na magkakaugnay na pag-atake. Dahil dito, napapaisip ang mga kumander, sundalo, at maging ang pangkalahatang publiko ng Rusya kung ano na nga ba ang nangyayari. Kahit na ipinagmamalaki ng A S ang ilan sa pinakamagagandang teknolohiya ng radar at mga sistema ng depensa sa himpapawid sa mundo, tila walang kakayahan ang Kremlin pagdating sa epektibong paggamit ng mga kagamitang iyon para ipagtanggol ang sarili nito. Ang ikatlo, at marahil ang pinakamahalagang problema na dulot ng mga pag-ataking ito sa Kremlin, ay ang katotohanang sa tuwing may nasisirang radar, humihina ang depensa ng lugar na dapat sana nitong binabantayan. Biglang nabawasan ng isang mata ang Russia na nagmamasid at nagbabantay sa mga banta. Dahil dito, mas delikado ang kalagayan ng mga nasa lupa dahil mas vulnerable sila sa mga susunod na drone swarm o missile strike. Unti-unting binubulag at sinisira ng Ukraine ang depensa ng kalaban sa buong Crimea at habang pabawas ng pabawas ang mga natitirang depensa, tunay na humihina ang kapit ng Russia sa rehiyon. Ayon sa isang dating opisyal ng Ukraine sa Crimea sa ulat ng Radio Free Europe, Radio Liberty ngayong taon, may totoong koridor na ngayon para sa mga drone at misil ng Ukraine. Maraming bahagi ng rehiyon ay kulang na sa air defense. Walang surveillance sa himpapawid o lupa, kaya maraming target ang nanganganib mapuksa. Kailangan lang ng Ukraine maglunsad ng mas maraming drone o mga misil gaya ng Neptune sa mga koridor na iyon papasok sa mga lugar na wala ng proteksyon ng radar. Hindi nila makikita ang mga banta na paparating, walang maagang babala, walang alarma, at walang oras para gumawa ng mga hakbang pangproteksyon. Hindi talaga magagawang ipagtanggol ng Russia ang sarili nito. At napakaraming karagdagang kagamitan ang mawawala. Bukod dito, mabilis sirain ng mga multo ang radar at depensa sa himpapawid. Kahit dagdagan pa ng Russia ang tao at pera para ayusin o palitan ito, hindi pa rin nila kayang kontrahin lahat ng pag-atake at bigyan ng sapat na panangga ang buong Crimea. Dahil dito, mas mahina na ngayon ang rehiyon kaysa dati. At ang muling pagbawi ng Crimea ay isa sa mga pangmatagalang layunin ng Ukraine. Malapit na siguro ang layuning iyon. Dahil kapag naubos ang radar at panangga ng Kremlin sa rehiyon, wala na silang magagawa kundi sumunod sa utos. Mabilis na pag-atras na magpapahintulot sa mga tropa ng Kiev na muling makontrol ang lugar. Alamin pa tungkol sa pumalyang pagtatanggol ng Russia sa Crimea sa videong ito, kung saan napabagsak ng mga Ruso ang sarili nilang fighter jet habang nilalabanan ang mga drone ng Ukraine. Kung gusto mong makita kung paano maaring mabawi ng Ukraine ang mga nawalang teritoryo at mas maintindihan ang takbo ng digmaan, panoorin ang videong ito. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe din sa aming pinagkakatiwalaang channel para manatili kang may alam, napapanahon, at ganap na mulat sa totoong nangyayari sa digmaan ng Russia at Ukraine at iba pang mahahalagang labanan sa buong mundo.